Pumanaw na ang singer-songwriter at dating Pinoy Dream Academy contestant na si Davey Langit sa edad na 38. Sa kanyang Facebook page, inihayag ng kanyang asawang si Therese Villar Anti Langit ang malungkot na balita ngayong Miyerkules ika-22 ng Oktubre. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Therese na lumaban si Davey hanggang sa huli kasabay ng pagpapasalamat sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa kanyang asawa. "Yesterday, my husband, our best friend, brother, son, bandmate, collaborator, favorite guitar player, master storyteller, and the kindest, brightest, most beautiful person, fought fiercely till the very end. He felt so loved by you all these past few days. Thank you for filling his heart with so much gratitude, community, and hope." Hindi inihayag ang sanhi ng pagkamatay ni Davey, ngunit sa mga naunang post, nabanggit na may dinaramdam siyang napambihirang impeksyon sa gulugod na tinatawag na spondylodiscitis sa bahagi ng kanyang thoracic 8 vertebrae, at na-diagnose noong Agosto lamang. Ayon sa Physiopedia, nangyayari ang spondylodiscitis dahil sa impeksyon at mahirap gamutin dahil sa limitadong daloy ng dugo sa bahaging iyon ng katawan. Nakilala si Davey bilang contestant sa Pinoy Dream Academy noong 2006. Nanalo rin ang kanta nitong Dalawang Letra ng Grand Prize sa Himig Handog P-Pop Love Songs Competition noong 2016.